Bakit pa ako naging Kristiyano kung puro pagsubok lang naman? Iyan ang hinaing ng isang lalaki sa kanyang nakatatandang kapatid na babae. Bakit nga ba may problema? Bakit naghihirap ang mga anak ng Diyos? O marahil ang katanungan ay ito, ang Diyos ba ay tulad ng isang genie? Ang pagsunod ba kay Kristo ay kawalan ng problema? Liwanagan nawa ng salita ng Diyos ang ating kaisipan sa pamamagitan ng paksang ating matatagpuan sa ikalabing apat na kabanata ng Gawa. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting balita ng Panginoon. Natuklasan natin sa nakaraang pag-aaral ang mga bagay tungkol sa buhay at pangangaral ni Apostol Pablo. Nakita natin kung paano kumilos ang Diyos upang ang pinto ng pagkakataon ay mabuksan, upang ang mabuting balita ay maibahagi sa mga Hentil sa pamamagitan ni Pablo. Natunghayan natin na nagsimula ang paglaganap ng Ebanghelyo sa Jerusalem patungo sa Samaria, Damascus, Cesarea, Antioquia at Syria. Ipinakita sa atin sa aklat ng mga gawa na si Pablo ang siyang tinawag ng Diyos upang maging masigasig na misyoneryo para sa mga lugar na hindi pa nakakakilala kay Kristo. At sa ating patuloy na pag-aaral dito sa aklat ng mga gawa, tatalakayin natin sa ikalabing apat na kabanata ang patuloy na paglaganap ng mensahe ng kaligtasan sa pamamagitan ng ministeryo ni Apostol Pablo. Nais ko pong basahin ang unang talata bilang ating pagpapasimula. Ganito po ang sinasabi. Ang gayon ding bagay ay nangyari din sa Iconio na doon sina Pablo at Bernabe ay magkasamang pumasok sa sinagoga ng mga Hudyo. Napakahusay ang kanilang pangangaral kaya sumampalataya ang marami sa mga Hudyo at sa mga Griego. Kung susundan po natin ang mapa ng paglalakbay ni Pablo, makikita natin na tinawid nila ang malawak na karagatan patungong Cyprus. Pagkatapos nito ay naglakbay sila papuntang Perga sa Pamphylia at sumunod ang paglalakbay patungo sa Antioquia, Iconia, Listra at Derbe. Ito ang mga bayan ng Galacia. Ang Iconio na tinutukoy sa talata ay nasasakupan ng Roma at sa lugar na ito ay maraming mga Griego ang naninirahan. Ang pangangaral nila Pablo at Bernabe ay naging matagumpay sapagkat malinaw nilang naipahayag ang salita ng Diyos.
Subalit dahil sa ang diablo ay laging gumagawa ng paraan upang hadlangan ang mabuting balita, mababasa natin sa ikalawa hanggang ikaapat na talata ang paglabas ng isang pag-uusig. Ganito ang ating mababasa. Ngunit inudyukan ng mga hindi nananampalatayang Hudyo ang mga Hentil at nilason ang kanilang isipan laban sa mga kapatid. Kaya't nanatili sila ng mahabang panahon na nagsasalita ng buong katapangan para sa Panginoon na nagpapatotoo sa salita ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng kanyang kagandahang loob. Pinagkalooban sila ng kapangyarihan na gumawa ng mga kababalaghan. Ngunit nagkabahabahagi ang mga taong bayan sa lungsod. Ang iba ay pumanig sa mga Hudyo at ang iba ay sa mga apostol. Ang paraan ni Pablo upang makapagbahagi ng salita ng Diyos sa tao ay sa pamamagitan ng sinagoga. Dito siya unang pumupunta upang magkaroon ng pagkakataon na ibahagi ang ebanghelyo tungkol kay Hesukristo. Subalit, tulad ng dati, mapapansin natin na sa tuwing nagpapahayag sila ng katotohanan ay mayroong mga pag-uusig na nagaganap. Laging mayroong mga tao na ginagamit ng diablo upang lasunin ang pag-iisip ng bayan at upang ilayo sa pagyakap ng katotohanan. Subalit mababasa natin sa talatang ito na pinagkalooban ng Diyos sina Pablo at Bernabe ng kapangyarihang gumawa ng mga himala upang maging patotoo na sila ay tunay na mga sugo ng Panginoon. Ganito pa ang sinasabi sa ikalima hanggang ikapitong talata, nang magtangka ang mga Hentil at mga Hudyo kasama ang kanilang mga pinuno upang sila'y saktan at batuhin, nalaman ito ng mga apostol at sila'y tumakas patungo sa Listra at Derbe ng mga lungsod ng Licaonia at sa palibot na lupain. At doon nila pinangaral ang magandang balita. Ang ministeryo nina Pablo at Bernabe sa Iconio ay tumanggap ng masamang tugon. Sila ay itinuring na mga taong gumagawa ng kaguluhan at sila ay pinaghahanap upang patayin. Ganito ang mga hamon at panganib na kanilang kinaharap sa pangangaral ng Ebanghelyo. Subalit sa awa ng Diyos, sila ay nakatakas at sa halip na umuwi sa Antioquia, sila ay pumunta sa Listra at Derbe upang mangaral ng salita ng Diyos. Kaibigan, ganito sila kasigasig na ipalaganap ang mensahe tungkol kay Hesukristo.
Ang sabi pa sa ikawalo hanggang ikasampung talata, sa Listra ay may isang lalaking nakaupo na walang lakas ang mga paa at kailanmay hindi makakalakad sapagkat pilay na siya mula nang ipanganak. Nakinig siya sa pagsasalita ni Pablo. Nang titigan siya ni Pablo at makitang mayroon siyang pananampalataya upang mapagaling, ay sinabi niya sa malakas na tinig, "Tumindig ka ng matuwid sa iyong mga paa." At ang lalaki ay lumukso at nagpalakad-lakad. Dapat nating maunawaan na ang pangangaral ng mga alagad noong panahong iyon ay tunay na may kahirapan. Kailangan nilang magbigay ng katibayan na ang kanilang sinasabi ay galing sa Diyos. Madalas silang makaharap ng mga mabibigat na pag-uusig sapagkat ang pangangaral ng Ebanghelyo ay laban sa kinalakihang kaugalian ng mga tao. Ano kung gayon ang paraan upang maipakilala nila na ang mabuting balita ni Kristo ay tunay at mapagkakatiwalaan? Isang paraan ang ating makikita dito sa talata. Mababasa natin na ang Diyos ay nagkaloob ng kakayahan kina Pablo at Bernabe na gumawa ng mga kababalaghan. Ang mga himala na ginawa ng mga apostol sa Bagong Tipan ay pagbibigay katibayan lamang na sila ay tunay na sugo ng Panginoon at ang kanilang mensahe ay mapagkakatiwalaan. Subalit sa panahong ito na ang banal na kasulatan ay buo na at hindi na kailangan pang dagdagan, ang kapangyarihang tinaglay ng mga apostol noon ay hindi na kinakailangan sa ngayon. Ibig sabihin, ang Biblia ay sapat ng batayan na ang mensahe na ating ipinapangaral ay tunay. Subalit lahat ng banal na kasulatan ay nasa atin ng mga kamay. May mga tao pa ring ayaw magtiwala sa Diyos. Sa kaisipan ay alam nila na si Kristo ay namatay at muling nabuhay. Gayunmay, ayaw nila itong tanggapin sapagkat wala silang lubos na pananalig sa salita ng Diyos. Kaibigan, nais kong malaman mo na hindi sapat na mayroon kang nalalaman sa Biblia. Hindi yan makapagliligtas sa iyo. Ang makapagliligtas sa atin ay walang iba kundi ang pananampalataya kay Kristo na namatay para sa atin. Dapat nating tanggapin na ang kanyang kamatayan ay sapat upang tayo ay mahugasan sa lahat ng ating kasalanan. Kaibigan, ang Biblia ay hindi aklat upang magpuno ng kaalaman sa ating isipan, kundi liwanag na dapat nating yakapin patungo sa kaligtasan. Talata labing isa ay ganito po ang sinabi, nang makita ng maraming tao ang ginawa ni Pablo, nagsigawan sila na sinasabi sa wikang Lycaonia, ang mga Diyos ay bumaba sa atin sa anyo ng mga tao. Ang taong ito ay may tunay na pananampalataya, kaya siya ay gumaling.
Sinabi sa kanya ni Pablo na tumayo siya ng tuwid. Ang lalaki ay tumayo, tumalon at nagpalakad-lakad. Ang mga taong nakapaligid at nakasaksi sa kanila ay mga pagano, mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Nang makita nila ang ginawa ni Pablo, bigla silang sumigaw na nagsabing, ang mga Diyos ay bumaba sa inyong mga tao. Ang lahat ng mga mata ay nagtinginan kay Pablo at kay Bernabe, at ang namangha ay sabik sa kanilang mga nakita. Talata labing dalawa hanggang labing tatlo, tinatawag nilang Zeus si Bernabe at Hermes si Pablo sapagkat siya ang pangunahing tagapagsalita. Ang pari ni Zeus na ang templo ay nasa harap ng lungsod ay nagdala ng mga baka na may kwintas na bulaklak sa mga pintuang daan upang ihandog ang mga taong bayan sa mga apostol. Si Pablo ang pinuno ng kanilang pangkat at siya ang pangunahing tagapagsalita, at ngayon nais ng mga taong nakapaligid sa kanila na gawin silang Diyos. May mga dala na silang mga handog at mga kwintas na gawa sa bulaklak at sasambahin nila si Pablo. May naaalala ba kayo sa mga pangyayaring ito? Sa buhay ng Panginoong Hesus, noong nagpakita siya ng mga himala, noong una ay natuwa ang mga tao sa lahat ng mga kamangha-mangha na kanilang nakita. Subalit hindi ito nagtagal at siya ay kanilang ipinako sa krus. Hindi nagbubunga ng tunay na pananampalataya ang paniniwala sa pamamagitan ng mga himala lamang. Ang mga taong naging saksi sa mga kaganapang ito ay mga taong naniniwala sa mga pamahiin at pinaniniwalaan ang mga bagay na batay sa kanilang nakikita. Talata labing apat hanggang labing anim, ngunit nang marinig ito ng mga apostol na sina Bernabe at Pablo, pinunit nila ang kanilang mga damit at tumakbo sa gitna ng karamihan na sumisigaw, "Mga Ginoo, bakit ninyo ginagawa ang mga bagay na ito? Kami mga tao rin na gaya ninyo, nagdadala kami ng magandang balita sa inyo upang mula sa walang kabuluhang mga bagay na ito ay bumaling kayo sa Diyos na buhay, na siyang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng lahat ng nasa mga iyon. Noong nakaraang mga panahon ay hinayaan niya ang lahat ng mga bansa na lumakad sa kanilang mga sariling daan. Hindi lang nagulat at namangha si Pablo at si Bernabe sa mga taong ito na nagtangka na sambahin sila, subalit sila ay tunay na nabigla sa kanilang nakita. Kung kaya't sila ay tumakbo papunta sa kanila at nagsabi, "Kami ay tao din tulad ninyo." Kung inyong matatandaan, ito din ang sinabi ni Pablo kay Cornelius nang tangkain itong sambahin siya.
Ito ang isa sa mga malaking tukso na hinaharap ng marami ngayon. Marami ang mga gahaman sa kapangyarihan at pagpupuri. Halos angkinin nila ang lugar ng Diyos. Ikinalulugod nila na sila ay pinapalakpakan ng mga tao. Sila ang itinataas sa halip na ang Diyos. Mahigpit na ipinagbawal ng Diyos ang pagsamba at paglilingkod sa anumang mga bagay, tao o hayop. Talata labing pito hanggang labing walo, gayunman ay hindi niya hinayaang mawalan siya ng saksi sa paggawa ng mabuti na nagbigay sa inyo ng ulan mula sa langit at ng masasaganang panahon at pinupuno kayo ng pagkain at ang inyong mga puso ng kagalakan. Maging sa pamamagitan ng mga pananalitang ito ay bahagya na nilang napigil ang mga tao sa paghahandog sa kanila. Makikita natin na ibinabaling ni Pablo ang kanilang pansin sa buhay na Diyos at siya ang manlilikha. Nais niyang ilayo sila sa mga maling paniniwala at sa mga Diyos-Diyusan. Talata labing siyam. Ngunit dumating doon ang mga Hudyong buhat sa Antioquia at Iconio at nang mahikayat nila ang maraming tao, kanilang pinagbabato si Pablo at kinalagkad siya sa labas ng lungsod na inaakalang siya'y patay na. Kung mapapansin po natin ang mga taong ito, makikita natin na pabago-bago ang kanilang mga isipan. Bago ang araw na ito ay nais silang sambahin si Pablo. Subalit ng sumunod na araw ay pinagbabato nila si Pablo hanggang sa muntik na nilang mapatay. Hindi naman tayo naiiba sa kanila. Mahilig tayo sa pagsunod sa mga uso. Minsan ay sumusunod tayo kung ano ang sikat na paniniwala o kung ano ang hiling ng lahat. Napakadali sanang tanggapin na lamang ang mga parangal na ito at ito na rin ang gamitin nila upang malayang makapagturo sa mga tao. Subalit, hindi ganito ang paraan ng mga tunay na lingkod ng Diyos. Sinalungat ni Pablo at ni Bernabe ang mga parangal na ito. Hindi ibinatay ni Pablo ang kanyang mensahe sa lumang tipan dahil ang mga taong kausap niya ay mga pagano. Sinimulan niya ang kanyang mga pahayag sa pamamagitan ng pagiging saksi ng Diyos sa paglikha ng daigdig. Nilinaw din niya na mayroon lamang iisang buhay na Diyos, mapagbigay at mapagpatawad na Diyos, at siya ay matiisin sa mga taong makasalanan kung sila lamang ay mananampalataya sa Kanya. Tahimik na ang mga tao sa kanilang mga pakikinig. Subalit, nang may dumating na mga tao mula sa Antioquia at Iconium at magsimula silang manggulo, sumunod ang mga tao. Una, itinuring silang mga Diyos. Subalit pagkatapos na himukin ng iba ang mga tao ngayon, sila ay babatuhin.
Talata dalawampu. Ngunit nang paligiran siya ng mga alagad, tumayo siya at pumasok sa lungsod. Kinabukasan, umalis siya kasama ni Bernabe patungo sa Derbe. Mga kaibigan, ang mga pangyayaring ito ay isang himala. Isang tao na muntik nang mamatay dahil sa pambabato sa kanya, subalit nang sumunod na araw ay bumangon muli at handa na siyang maglakbay. Talata dalawampu't isa at dalawampu't dalawa, nang maipangaral na nila ang ebanghelyo sa lungsod na iyon at ginawang mga alagad ang marami, nagbalik sila sa Listra, sa Iconio at sa Antioquia, na pinalakas ang mga kaluluwa ng mga alagad at pinapatatag ang loob nila na manatili pa sa pananampalataya at sinasabi na sa pamamagitan ng maraming mga kapighatian ay kailangang pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Nang makapagtala na sila ng matatanda para sa kanila sa bawat iglesia matapos manalangin na may pag-aayuno, ay kanilang ipinagtagubilin sila sa Panginoon na kanilang sinampalatayanan. Kung ating susundan ang mapa sa ministeryo ni Pablo, makikita natin na pagkatapos sa Derbe ay wala nang iba pang pupuntahan, kung kaya't binalikan nila lahat ang mga bayan na kanilang pinanggalingan. Talata dalawampu't apat hanggang walo, at sila'y dumaan sa Pisidia at nagtungo sa Pamphylia. Nang maipahayag na nila ang salita sa Perga, ay lumusong sila sa Atalia at buhat doon ay naglayag sila patungong Antioquia. Doon ay itinagubilin sila sa biyaya ng Diyos dahil sa gawain kanilang natapos na. Nang sila'y dumating, tinipon nila ang iglesia at iniulat ang mga bagay na ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binuksan niya para sa mga hintil ang pinto ng pananampalataya. Nanatili sila roon na kasama ang mga alagad ng mahabang panahon. Sa kanilang pagbabalik sa mga bayan na kanilang pinanggalingan, madaming ginawa si Pablo at si Bernabe. Una, nagpahayag sila ng salita ng Diyos. Pagkatapos ay pinalakas nila ang mga bagong mananampalataya sa Panginoon. Nagtatag din sila ng mga bagong iglesia. Humirang din sila ng mga tagapag-alaga sa mga iglesia na kanilang itinatag at ang huli ay nagulat sila sa kanilang mga ginawa. Ang nakatutuwang bagay ay marami silang nagawa kahit na wala sila ng mga pangangailangan na meron tayo ngayon. Minsan ay may nagsabi, may mga taong maraming nagagawa kahit na wala silang kakayahan. Subalit tayo ay walang nagagawa sa kabila ng marami tayong kakayahan. Mga kapatid at mga kaibigan, marami tayong mga magagawa sa ating mga kakayahan kung gagamitin lang natin ng buong katapatan. Huwag nating gawing dahilan ang kawalan ng kakayahan.
Ipinahayag ni Pablo sa kanyang ulat na binuksan na ng Diyos ang pintuan ng pananampalataya. Ang pintuang ito ay bukas pa hanggang ngayon sa mga Hudyo, Hentil at sa lahat ng tao. Ang kailangan lamang ay pumasok tayo sa loob ng pintuang ito at tumulong tayo sa pag-akay ng mga taong wala pa kay Kristo. Sa unang Pedro apat, sampu at labing isa ay ganito ang sinasabi, bilang mabuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang katangiang tinanggap ng bawat isa. Ikaw ba ay tagapangaral? Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Ikaw ba ay tagapaglingkod? Gamitin mo sa paglilingkod ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang siya ay papurihan sa lahat ng bagay sa pamamagitan ni Jesucristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan.
Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. O Amang makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa oras pong ito. Salamat muli sa mga ginintuang katotohanan na aming nasumpungan sa pagbubulay ng iyong banal na salita. Ito po muli ay nagpatibay at nagpalakas ng aming pananalig sa iyo. Muli, inihiling po namin na gawin mo po kaming mabuting patotoo sa aming kapwa. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.